At sa ibang balita, reklamong pandarambong. Yan naman ang inihahanda laban kay Senator Manny Villar kaugnay sa kontrobersyal na C5 Road Extension Project. Saksi si Ruth Cabal.
Kung duwag ka at ayaw mong harapin ang katotohanan tungkol sa buhay mo, hindi ka karapat-dapat na maging presidente nitong bansang ito.
Ito ang halos nagngingitngit na mensahe ni Senate President Juan Ponce Enrile kay Senator Manny Villar. Hindi kasi natuloy ngayon ang pagsusponsor ni Enrile ng committee report tungkol sa resulta ng investigasyon ng Senado sa ethics complaint laban kay Villar kaugnay ng C5 controversy. Walang quorum at hinala ni Enrile, minaniobra ng kampo ni Villar ang hindi pagsipot ng ilang senador sa sesyon para hindi mailabas sa plenaryo at mapagbotohan ang committee report. Sa draft report, pinasasauli ng komite kay Villar ang 6.2 billion pesos na dagdag daw na ginastos ng gobyerno nang ilihis umano ang ruta ng C5 para raw dumaan sa mga lupain ni Villar. Dahil sa gulo, nalagay pa umano sa alanganin ng liderato ni Enrile nang muntikang di raw makuha noon ang 12 majority signatures para sa nasabing committee report.
I don't care if there's a coup. They can always unseat me. So what? Kahit na ikaw ay maraming pera, hindi kita aatrasan.
Pero aminado si Enrile kung sa bisa lang ng committee report ay hindi maoobliga ng Senadong isauli ni Villar ang 6.2 billion pesos. Kaya naman si Senator Jamby Madrigal na isa sa mga nagtulak ng investigasyon laban kay Villar, naghahanda ng magsampa ng plunder case laban kay Villar sa Ombudsman.
Dahil sa kasakiman ng isang tao, napinsala ang kaban ng taong bayan ng mahigit sa 6 billion pesos.
Absent si Villar sa sesyon kanina. Pero ayon sa kanyang mga kapartido sa Nacionalista, hindi raw silang mga taga-minorya kundi ang mayorya raw ang nagmamaniobra umano ng anilay maanumalyang committee report para magamit ang Senado sa politika sa gitna ng papalapit na eleksyon. Ako, si Ruth Cabal, ang inyong saksi.